Binugbog ang nag-iisang vendor ng mga magbabarkadang nag-bar hopping sa Navotas. Pero ang vendor meron palang patalim at napatay niya sa saksak ang isa sa mga nakaaway. Nasa frontline ng balitang yan, si Hannibal Talete.
Maliwanag at marami-rami na ang dumaraan sa kalsadang ito sa barangay North Bay Boulevard North o NBBN sa Navotas. Sa tapat lang yan ng isang resto bar. Hanggang sa maya-maya, makikitang may kumusyong nangyayari sa grupo ng mga lalaking nasa gilid ng kalsada. Hindi ganun kalinaw ang video pero halatang umaatikabo ang sapakan. Umabot pa nga sila sa gitna ng kalsada habang namamalo ng helmet ang isang lalaki. Ilang sandali pa, makikitang tumatakbo palayo ang lalaking hinahampas. Bahagyang humupa ang tensyon pero maya-maya, isang lalaki ang biglang bumagsak. Namatay siya dahil nasaksak na pala ito ng lalaking tumakas. Dalawa pang kasamahan ng biktima ang sugatan matapos ding masaksak. Base sa investigasyon ng Navotas Police, nagbabar hopping noon ang mga nakainom ng magbabarkada nang makainitan nila ang suspect na isang ice vendor.
Parang nagkabanggaan sila nung suspect. So nagkaroon sila ng argument dun sa loob. So nung nag-argue sila, nung paglabas nila, bigla na lang may hinugot na kutsilyo yung suspect natin. Then walang habas na naksak siya.
Agad nagkasa ng follow-up operations laban sa suspect. Natunton ang kanyang bahay kaya agad siyang naaresto. Yun nga lang, hindi na nakuha pa ang patalim na ginamit ng suspect. Depensa niya, nag-iisa lang siya at napagtripan umano ng grupo kaya inabangan sa labas ng resto bar.
Self-defense naman ginawa ko. Kasi una-una, binanatan ako eh. Naghampas ako ng helmet. Tapos binangga ako ng motor. Ako lang po mag-isa. Wala akong kasama.
Saan niyo po nakuha yung patalim?
Hindi ko na po alam kung sino nag-abot sa akin nun.
Napag-alamang dati na palang nasangkot sa gulo ang suspect at pangalawang beses na niyang naaresto. Posible siyang sampahan ngayon ng reklamong homicide at 2 counts of frustrated homicide. Nagbabalita mula sa frontline, Hannibal Talete, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.